Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Ganun na rin sa ating mga fellow Filipinos living abroad. Pag-usapan po natin at simplihan lang natin itong ating topic na ang impeachment ni Sara ay maaring madamay si former President Digong Duterte, mga kababayan. Alright, pero bago po tayo magpatuloy, gusto ko pong i-shout out. Greetings to my followers and subscribers. Marami pong salamat sa inyong pagsuporta sa ating napakaliit na channel, mga kababayan. Sana po'y maawa naman kayo dahil nasa 7K pa lang po ang ating channel. Sana po tulungan niyo po akong mapalaki, mapalobo ang ating channel. Nang sa gayon ay lumaki po ang ating panawagan, lumawak po ang ating panawagan sa ating mga kababayan at hopefully may mga kababayan din pong tayong matulungan na makapag-isip ng tama dahil marami pa pong mga Pilipino ang tulog sa pansitan. Yan po, mga kababayan. So ayan. Ayan nga po, nandyan sa balita na maaaring ipasubpoena ang mga bank accounts ni Sara Duterte, ang ating Vice President, sa impeachment trial, mga kababayan. Ito ay pahayag ni Congressman Chua. Delikado pag nagkataon dahil malalaman po natin, magkakaalaman. Ito po ang pinag-uusapan na po dito ay mga pera sa bangko. Kung naalala po ninyo, matagal na pong umiiwas si dating Pangulong Duterte na pirmahan ito pong bank waiver para po malaman, makita yung pong mga nilalaman, yung mga pumasok po na mga pera, kung saan po galing yan sa kanilang mga accounts. Lagi niya pong sinasabi, marami pong mga dahilan. Every time na kinukulit ni former Senator Antonio Trillanes ang ating former president, abay, nagagalit po siya, mga kababayan. At the last time, muntikan niya pong binato. Muntikan niya pong binato ng mikropono si former Senator Trillanes. Meron po tayong haka-haka na maaari nga, maaring totoo nga ang mga sinasabi ni former Senator Trillanes, mga kababayan. Kaya allergic po siya kay Trillanes. Galit na galit. Every time na nakikita niya po ang pagmumukha ni Sentry, abay, nagagalit po ang ating dating Pangulo.
So mga kababayan, yan po ang pahayag ni Representative Chua na pwede po nilang ipasubpoena ang mga bank accounts ni Vice President Sara Duterte. Mayroon po silang mga joint bank accounts tong si Sara Duterte at former President Digong. At dito na po magkakaalaman. Parang nagkakasanga-sanga po ito. Dahil marami nga pong nag-iisip at yung pahayag po ni former Sentry na tumanggap ng drug money itong pamilyang Duterte. Ito po yung kanyang sinasabi nung huli niya pong pag-appear sa lower house sa Quadcom tong si former Senator Trillanes. At malalaman po natin yan. Malalaman po natin yan pag sumalang sa korte, sa Senado, si Vice President Sara Duterte, mga kababayan. Simplihan lang po natin para po maintindihan na marami. At since hindi naman po tayo lawyer, hindi naman tayo abogado, <laughs> kaya I am taking subjects simplified. So simplihan lang po natin. Itutok po natin sa bank secrecy law. Alam niyo po, hindi po basta-basta ang mag-open or imbestigahan itong mga bank accounts na ito dahil ito po ay sekreto, ito po ay isang private, very private matter. Hindi po basta-basta na kung gusto mong tignan yung account, bank account ni ganitong tao, anytime pwede mo na lang mabuksan or anytime pumunta ka na lang sa bangko at makikita mo na. Hindi po. Mahigpit po sila dahil po sa batas na ito, Bank Secrecy Law, mga kababayan. Kaya matagal na panahon na they were attempting na papirmahan kay Pangulong Digong tong waiver, bank waiver, para po i-waive po niya at hayaan niyang makita, hayaan niyang mag-imbestiga ang mga tao sa kanyang account. Pero matagal na po siyang pumapalag dyan. Ayaw po niya na pirmahan itong pinapapirma ni Senator Trillanes na parang may tinatago, mga kababayan. Yan. So yan po ang Bank Secrecy Law. Nasa sa batas na hindi basta-basta ang mag-open ng kahit kaninong account dyan. Hindi po yan basta-basta. Pero mayroon pong exemptions yan. Meron pong exemption. At ang pinag-uusapan po natin dito ay impeachment. Ang isa pong public servant, public official na nai-impeach, Pwede po mabuksan ang account, pwedeng ipasubpoena ang account ng sinumang iniimbestigahan na public official, mga kababayan. In the case of VP Sara Duterte, pag sinubpoena po ang mga bangko nito, mga accounts nito, wala po silang magagawa. Kailangan po nilang sumunod sa batas. Dahil parte po ito sa exemptions ng bank secrecy law. So pag sinubpoena ang mga accounts ni VP Sara, wala po silang magagawa. Kailangan ipakita. Maiimbestigahan po ito. At malalaman po talaga ng publiko. At dito na natin malalaman kung tama o mali si Trillanes. Itong si Sentry, mga kababayan. Pero sa palagay ko po, hindi po sila papayag dyan dahil baka dito po sila mabutasan. Baka dito po malaman ng taong bayan ito pong mga alegasyon ni Sentry na tumatanggap po sila noon ng drug money from the Lords. Alam niyo po, labanan po ito ng mga matatalinong abogado. Lalo na po impeachment, lawyer versus lawyer po. Pagalingan, talagang patalasan ng pag-iisip, mga kababayan. Laban po ito ng mga abogado kaya sigurado na mga lawyers ng Duterte ay kukunin po nila yung mga pinakamagagaling na abogado to defend them in court. Kahit po magbayad po sila dahil gusto lang po nilang maipanalo ang kaso. Yan, mga kababayan. So tagisan po ito ng talino ng mga lawyers. Yan po ang mangyayari dyan, mga kababayan. So balikan po natin ito. Itong laban na ito. Sa akin pong palagay, kung makikita po ng kampo ng mga Duterte, kanilang legal team, na tagilid po siya at maaari po siyang makonvict or matalo po sa trial na ito, I think they would resort to resignation. Baka mag-resign na po siya. Baka i-advise si Vice President Sara Duterte na mag-resign na lang. Another thing, kung nakikita po nila na sa pagpapatawag or baka ipatawag or ipasubpoena ang mga accounts ng mga Duterte, lalo na po ni Vice President Sara, at madadamay dito si dating Pangulong Digong. Kung makikita po nilang alanganin o delikado, baka po mag-resign. So dalawa po yung points na nakikita ko. Kung alam po nilang tagilid sila at si Sara po ay mako-convict, ay pipiliin na lang po nila na mag-resign si VP Sara. At pangalawa, kung nakikita po nilang maaari pong ma-involve, madamay si dating Pangulong Digong, mabulatlat ang kanilang mga records sa bangko. Kung mapatunayan na sila nga ay tumatanggap ng drug money from lords, kung tagilid po sila, baka magre-resign na lang si VP Sara para hindi na po ipagpatuloy ito pong impeachment trial. Ito lang po ay isang haka-haka opinion. We're trying to make it simple para po madaling maintindihan. So, ngayon, may mga iba't ibang point of views naman, mga abogado po. Maraming mga point of views na kung minsan nakakahilo, hindi mo alam kung sinong tama. Sa bagay, point of view, kanila pong masasabi ang kanilang personal opinion. May kanya-kanya po sila. May mga nagsasabi po na pwedeng ituloy kahit na mag-resign ang ating Vice President sa kanyang pwesto. Alam niyo po, why resignation is an option? Kasi po, pag itinuloy mo at you're convicted, abay, hindi ka na po makakatakbo. Goodbye na sa dream ng Vice President na maging Pangulo ng Pilipinas. Once convicted, wala na, hindi na po siya, bawal na po sa kanyang tumakbo. Hindi na pwede sa kanya ang tumakbo. Once convicted, mga kababayan. If convicted. So, yan po ang kanilang pag-iisipan na malalim, mga kababayan. They have to weigh things. Titimbangin po nila kung is it worth it na ipaglaban, ipagpatuloy ang impeachment, or magre-resign na lang tayo. So, mahirap din po na trabaho ito. Talagang labanan po ito, patalasan ng pag-iisip among the lawyers, mga kababayan. Pero bintahe po dito ang mga prosecutors dahil solid po ang mga ebidensya. Ang dami pong mga ebidensya. At taong bayan, tayo po ang pinaka-legit na judge dito. Sabihin na natin meron pong mga judges na mga senador. Kung sa impeachment, ito po ay isang political thing, mga kababayan. It's a political matter. So, ibig sabihin, hindi naman po talaga lumalabas yung makatarungan, makatotohanan. Hindi naman. Dahil ang nangyayari sa Pilipinas, ang hindi po maganda, kung marami kang kadikit, mga kaibigang senadores, mananalo ka. Yan, you know, we're talking about numbers here. Di rin po maganda sa isang banda ang ating impeachment dahil paramihan naman po yan ng mga kaibigang senador. So, napaka-unfair din, di ba?
So yan mga kababayan, ito lang po muna ngayon. Si dating Pangulong Digong, posible pong madamay sa kaso pong impeachment ni Sara Duterte pag binulatlat at hinanap ang mga accounts nito. At dito na po natin malalaman talaga kung totoo ang sinasabi, ang claims ni Senator Trillanes na tumanggap ang pamilyang ito ng dirty drug money, mga kababayan. Ito lang po muna ngayon. Magandang umaga sa inyong lahat. Marami pong salamat. I appreciate your support. Bye for now.